Ay, Mrs! May naniningil na kubrador nandun sa labas. Ano ang gagawin ko? O ano, i-issuehan ko na ba ng cheque ko o cheque mo?
Nako, si Mang Jang gwapo raw!
Ang kanyang makapunit-tengang boses na walang kasing tining. Kasabay ng pagtataas niya ng kilay at pagtataray.
Ay! Nako! Sobra na kayo, Mang Jang, ha? Bakit mo ginaganon galing ata ng beauty parlor? Sabi ng beautician ko, wag ako masyado magsasalita dahil kaya stretch daw ng mukha ko.
Sino ba naman ang makalilimot sa masungit na kasambahay ni Doña Delilah na madalas makaaway ng bidang si John Puruntong sa John and Marsha noong dekada 70?
Kung gwapo kayo, ba't ganyan ang mukha nyo?
Bakit? Hoy, kanya nagkaganito ang mukha ko, yan ang binigay sa akin ng nanay ko.
Suplada at may pagkamaldita. Ganyan natin nakilala si Matutina.
Hoy! Oy! Oy!
Sabi ko, tingnan mo sino yon.
Tao.
Maging matapang ka sa pagsuong sa mga problemang sasagupain mo.
Malayo sa kinang ng mga ilaw at sa harap ng kamera. Dito namin natagpuan sa isang daycare center si Matutina.
Ay, oh, meron tayong bisita. Good morning, Miss Rhea! Palakpakan!
Naku, Matutina, ano ito? Ba't dito kita natagpuan?
Volunteer!
Volunteer. Ano ginagawa mo to lagi?
Ay, hindi naman.
Storytelling?
Basta may okasyon. Kasi araw ng pagbasa.
Hello! Kilala niyo ako? Anong pangalan ko?
Wow. Miss Rhea!
Sige nga, Matutina. Ako makikinig din ako.
Okay. Ready na kayo? Ito na yung kwento natin.
Isa si Matutina sa mga volunteer sa daycare center na ito sa Pag-asa, Quezon City.
Ang title, Ang Mabait na Kalabaw. Paano tunog ng kalabaw?
May halos isang taon na raw niya itong ginagawa at dahil dating konsehal ng kanilang barangay si Matutina, ang programang ito ipinagpatuloy raw niya kahit tapos na ang kanyang termino.
Kalabaw at saka baka parang pareho ng tunog eh, no? Napakaganda namang magturo sa mga bata kasi ang mga bata, hindi, yung nakaka-absorb kagad kung ano man ang ituro mo.
Pero bakit ang pinili mo pagbabasa ng libro sa kanila?
Kasi na-express mo rin kasi yung kung ano nilalaman ng istorya, no? Na-express mo kung ano yung mensaheng ipinararating, lalo na sa mga bata.
That's your strength eh.
Hindi kasi, oo, nagagamit ko rin yung talent ko, no?
Kasi
Yung talent na pinagkaloob ng Panginoon sa pamamagitan ng iba't ibang boses. Kasi hindi lang naman boses ng tao ginagampanan ko, pati boses ng mga hayop, surot, <laughs> langgam.
parang umaarte ka na rin.
<laughs> Welcome!
Welcome!
Pagkatapos ng kaunting kwentuhan, isinama kami ni Matutina sa kanyang tahanan. Ito raw ang kauna-unahang pagkakataon na ikikwento niya ang kanyang tunay na buhay on national TV.
Tuloy!
Tubong Caloocan, ipinanganak si Evelyn Bontogon o mas nakilala natin bilang si Matutina. Panganay siya sa 7 magkakapatid. Tagagawa ng mga bangko at silya sa isang furniture shop ang kanyang ama, samantalang tagalagay ng sigarilyo sa mga kaha naman ang kanyang ina. At dahil kapos lagi ang kita ng kanyang mga magulang, nagsumikap daw si Matutina para umayos ang kanilang buhay.
Nung bata ho ba kayo? Ano bang klaseng bata si Matutina noon? Pakilala nyo nga sa amin.
Active ako sa school. Palagi akong nasasama sa kung saan-saan.
Yes.
O, kahit doon sa aming, yung The Voice, yung aming dyaryo. Siyempre, naipapanalo namin yan. Oo.
Dyaryo, nagsusulat kayo doon, no?
Oo, nagsusulat. Oo, at saka gumagawa ako ng, may column ako.
Anong sinusulat nyo? Ah?
Ama ng Himagsikan, ayan, si Andres Bonifacio.
Yes, yes, yes.
Yun, ginawan ko ng tula yun. Kasi every month yata o every 2 months o every 3 months, lumalabas yung dyaryo namin. May kaugnayan sa, katulad nun, Agosto, Linggo ng Wika.
Sa kolehiyo, kumuha ng vocational course si Matutina para agad din daw makapagtrabaho at makatulong sa kanyang pamilya. Sa panahong ito rin daw nagbukas kay Matutina ang pintuan ng oportunidad sa radyo.
Nag-isip muna ako, nag-vocational muna ako para makatulong yung cosmetology, secretarial, lahat yan, kinuha ko yan. Eh, narinig ko na yung audition sa radyo. Nag-audition ako. Kasi yung una, ang daming nag-audition. As usual, parang yung ganun din nag-audition ngayon. So, na-trim down ng na-trim down yon hanggang siguro, ano na lang kami, sa 10 na lang kami na natira. Eh, maghapon yun.
Aha.
Wala akong pamasahe, wala akong pangkain. Buti na lang may lumapit sa akin. And ay, congratulations. Ano, nakuha ka. Praise God! Sabi ko, ay, salamat po Diyos ko at ano, kumakalam na sikmura.
Noong nakapasa kami sa audition, nagsama-sama kami, nagkaroon kami ng program. Magaling! Pero magaling siyang mag-direct, may boses siyang maganda, at saka magaling siyang gumanap sa drama or sa mga dubbing-dubbing.
Mula sa isang simpleng audition noong dekada 60, nagsimula na raw dumating kay Matutina ang mga biyaya.
Kayo, hindi na kayo dumaan sa pa-extra-extra sa radyo?
Pambida agad. Kasi yun naman ang purpose ng audition eh.
Yes.
Makakuha ng pambida. And then, kung hindi ka man makuha ang bida dahil, ewan ko kung ilan lang yun, mga supporting na yung ano.
Pwede niyo ba kaming dalhin sa panahon na yon? Ano ba yung tunog ni Matutina? Anong karakter ho ito? Yung kaya pa? Bata? Kaya pa ng bata?
Bata, <laughs> Mommy, Mommy, Natatakot ako kasi nakapanaginip ako. Nandoon daw ako sa sentemeryo. Hay, anong sentemeryo? Ikaw ah, tanda-tanda mo na ha. Sumunod ka sa akin. Se, se, men, men, ter, te, yo, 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 se. Ano? Sementeryo. Pansyon. Kasi hindi ko po talaga masabi. <laughs> Ay,
Wow!
Sa radyo daw unang nagamit ni Matutina ang pangalang nagpasikat na sa kanya. Isang karakter daw sa isang commercial ng sabon sa radyo, ang pangalan na Matutina.
Si Matutina, hindi lang bilang komedyana, kundi masasabi natin na sumikat din siya sa larangan ng radyo. Ang dami-dami niyang naging radio program ay nakasama niya ako yung Happy Company. Ayan, napakadaming listener noon.
Sa isang recording ni Matutina noon, naispatan daw siya sa loob ng radio station ng isa sa mga producer ng John and Marsha.
Timing! Kasi ano sila ng John and Marsha noon. Kailangan nila ng chimaa. <laughs> Kailangan nilang kasambahay.
Oh.
O so, ayun, hindi naman ako pwedeng pambida. <laughs> Sa radyo lang ako bida.
Sinabi na ho kung sino yung mga makakasama niyong artista, lahat.
Hindi pa.
Hindi pa.
Hindi pa.
So, paano ho, pagpunta niya doon sa shooting na agad?
Taping, oo.
At taping?
Oh, meron na, may call slip na.
Call slip agad?
Tapos, oh, tapos nakita ko, ay, mga bating. Siyempre, kinabahan ako, ang gagaling.
Yes.
Oh, pero mas maganda pa rin magagaling kang kasama mo para gumaling ka lalo. Di ba? Para hindi ka may pag-iwanan. Saka para hindi sabihin ano, ano ba yung kinuha nyo? O, di ba?
Magsipagsisi na kayo dahil nalalapit na ang pagbabalik ng ating mananakop.
Siyempre, senior sa akin yun eh. Makikita mo na ano siya, team player. Ayun. Tingin niya sa amin isang team na kailangan you have to trust each other para buo yung team.
Alam niyo, Mr. Pruto, eksakto, eksakto dahil mamamatay na ho kami sa gutom.
Sa John and Marsha umangat raw ang karakter ni Matutina dahil sa tinis at nakakairitang boses niya. Isa raw siya sa mga inaabangan noon sa programa, kaya patuloy raw niyang ini-improve ang kanyang role linggo-linggo.
Ang boses po, ayoko ng Bisaya. Ayoko ng kung anong mga kapatid natin sa iba't ibang lugar. Kasi ho, baka magalit sila sa akin.
Yes.
Usually kasi Bisaya ang ginagawa nilang katulong.
Correct.
Eh, ano bang ano mo?
Huwag kayo magsasalita ng ganyan! At baka magtampo lalo si Pitinini, iwan ako, mamatay bigla!
Ayun, yun na lang.
Alin ko kayo naging gwapo, hindi na ako mag-aasawa.
Mataray at maingay.
Isa siyang mahaderang kasambahay na tila nagmana sa amo niyang si Doña Delilah.
Eh kung kayo ba naman, eh nag-asawa ng doktor, abogado, eh abogado, deputado, senador. Oh, eh di, ang ganda sana ng buhay ninyo. Eh hindi eh.
Pero kahit kinainisan ang karakter ni Matutina, inabangan at kinagiliwan pa rin siya ng mga manonood ng John and Marsha.
Extraordinary yata ang beauty ko, pambihira yata yan.
Paano ho nabago ng John and Marsha ang buhay niyo?
May income na nun, pero hindi kasing laki ngayon. Hindi rin malaki noon. Hindi rin malaki noon.
Yes. Magkano nun?
1,500 per taping.
1,500 per taping.
Tapos noon, lumaki lang yan nung 5,000, mga ganon. Eh, yun na nga eh, 5,000 lumaki na nung 90s eh. Ba, kinukuha rin ako ngayon 5,000. Sabi ko, sige, babalik na lang ako doon sa dati kong ano, sa dati nating taon.
Yes, yes. Oo, oo.
Hindi naman maano yung iba, eh. Hindi naman makonsidera eh.
Parang napako. Oo na.
Wala namang consideration. 5,000 ka na noon. 5,000 ka pa rin ngayon, tatawaran ka pa. Ay.
So minsan, of course, you feel, do you, anong pakiramdam pag nakaka-degrade?
Oo, nakaka-degrade. Oo, nawawalan dignity.
Oo. Maganda naman ako.
<laughs>
Sa ilang beses din na umere sa telebisyon at naisa pelikula ang John and Marsha, hindi pwedeng mawala sa cast si Matutina. Nandyan ang John and Marsha sa pelikula, John and Marsha Part 2 sa Amerika, John and Marsha 77, John and Marsha 80, at John and Marsha ngayong 91.
Umalingaw-ngaw ang kanyang tinig, ang kanyang boses na Mrs! Na talagang umaabot hanggang Visayas at Mindanao, di ba?
Pero pagpasok ng dekada 90, pagkatapos ng 17 taon, tuluyan nang nagwakas ang John and Marsha.
Yung kailangan na hong mawala ang John and Marsha.
Siyempre, iyakan blues.
Oo. Pero paano yun nakaapekto sa inyo? Kasi parang naging parte na kayo ng mga tahanan ng mga Pilipino, diba? John and Marsha.
Hindi kasi hindi rin naman nahinto yun eh. Marami pa rin mga pasulpot-sulpot na guesting noon. Kaya hindi ko rin naramdaman mabuti yung ano, at saka nagraradyo ko. Oo, nag-a-announce ako kasi noon eh.
Right, right.
Tsaka nagda-drama, nagda-dubbing.
Aha.
Kaya busy rin ang ano ko noon.
Ilan sa mga sumunod niyang projects ang TV series sa Kapuso Network na Valiente noong 1996. Napasama din siya sa cast ng Koreana noong 2010.
Pag sinabi mong Matutina, abay talagang institusyon na yan. Hindi na yan pwedeng ibagsak ng kahit na sino. Siyempre marami nagsusulputan ng mga comedian, pero kakaiba talaga ang tatak ng isang Matutina sa industriya natin.
Tiyak na riot ito, kaya sit back and relax.
At nagkaroon ng guesting sa iba pang GMA shows gaya ng Bahay Mo Ba To?
Nakapag-desisyon na ba kayo? Aba, kung gusto nyo, kahit ngayon, babayaran ko na kayo kahit na magkano.
Hiwalay Kung Hiwalay,
Naging amo na rin naman ako eh. Kaya lang, naghirap ako oh, kaya balik katulong uli. <laughs>
Super Kleng,
Hindi maaari! Hindi maaari! Hindi mo ba nalalaman na nalalapit na ang iyong mini-concert?
at iba pa kung saan halos lahat daw ng role na ibinigay sa kanya ay bilang isang kasambahay. Isa sa kanyang pinakahuling projects ang pelikulang Saucy Problems nitong 2012.
Hindi kayo na-frustrate na, hindi na nabago, hindi na nalayo?
Hindi, meron pa rin mga ano na hindi kasambahay ang ano, role.
Did you feel frustrated? O talagang niyakap nyo na ng buong-buo?
Ay, oo, hindi naman. At least maganda nga yung naging character ko na yon dahil kasi, kumbaga, naitaas ko rin ang ano ng mga kasambahay.
Kasabay ng kanyang TV guestings, tuloy rin daw ang mga project niya bilang direktor ng dubbing o ang paglalapat ng Tagalog na dialogue sa mga banyagang palabas gaya ng cartoon sa telenovela. Noong 2007, napadpad naman sa mundo ng politika si Matutina nang tumakbo siya at manalo bilang barangay councilor sa kanilang barangay sa Pag-asa, Quezon City.
Meron ho bang nag-encourage sa inyo o talagang gusto nyo?
Eh, kasi volunteer ako eh. Eh, may nag-encourage talaga.
Right.
Eh, nakikita ka na rin lang, nag-ano ka na, para kahit pa paano may honorarium ka, di, ano mo na rin.
Yeah, your second term, supposedly.
Ay, nako, pera, ayoko, hindi ako bibili ng boto.
How did you take your loss?
Okay lang.
Oo.
Siguro strong ang ano ko. Basta't ang malinis ang konsensya ko na hindi ako bumili ng boto. Oh, at least yung nabasa naman yung credentials ko, oh, eh, kayo na bahalang humusga. Ay! Ay! Kunin niyo na lahat sa akin! Wag lang ninyo ako babarilin! Ay!
Dito sa kanilang tahanan sa Quezon City, kasama ni Matutina ang kanyang mister na si Mang Toby, ang kanyang isang anak at mga apo. Sila raw ang nagsisilbing inspirasyon, kaligayahan at kayamanan ni Matutina ngayon.
At ito na mga kayamanan nyo.
Ayan, ang mga apo.
<laughs>
Liga, liga, liga. Dito, dito, dito.
The better half, si Lolo at kasama ang mga apo.
Ayan. Ayan. This is Toby, Tomas Benito.
To.
This is Cecilia Isabel and my husband, Henry Guerrero.
Of course.
<laughs>
Ah, Lolo, Lolo ba?
Lolo.
Lolo Henry, paano nyo naman po ilalarawan bilang Lola?
Ah! <laughs>
O sige, Lola muna, si Matutina.
Ah, sabihin, ano? Sige, ano sasabihin mo sa akin?
<laughs> Ang asawa ko mabait yan.
<laughs> Buti na lang.
<laughs>
<laughs>
Sa telebisyon at sa radyo, kinilala ang husay at dedikasyon sa trabaho ni Matutina. Pero tanggap na raw niyang kasabay ng kanyang pagtanda ang unti-unting paglamlam ng kanyang career.
Are you happy with what you have achieved as an actress?
No choice. <laughs>
Anong no choice kayo talaga?
Hindi. Siyempre, happy ka na rin.
Masaya ba kayo sa narating niyo?
Oo naman. Kung papahintulutan pa ng Panginoon na humaba pa buhay ko, edi mas maganda at marami kong matutulungan, pamilya at saka mga ano din, yun nga, sinabi ko sa inyo, extended family pa rin, gano'n.
Yeah. Anong kulang? Ano pang kulang?
Ang kulang pera.
Pera talaga? <laughs>
<laughs> Kasi sasabihin nila, sa tagal mong artista, wala ka na ipon. Sa tagal ng artista, ang tagal nyo na rin naman hindi ako kinukuha. Eh di naubos na yung inipon ko. <laughs>
At minsan, meron ba kayong tampo na baka nakakalimutan kayo ng industriya?
Eh nakalimutan ako talaga. Nakalimutan ako talaga. Kaya nga sabi ko eh, pagka walang bayad, naalala ninyo ako eh. Pag may bayad, <laughs> hindi ninyo ako naaalala.
Oh, tell them that you're here! Tell them that Matutina is here!
<laughs> Oo nga.
At hindi naman nawala talaga.
Diba? Oo. Sabi ko nga, oh, malakas pa naman ako.
Oo.
Beauty pa naman ako.
Oo naman, parang hindi talaga kayo nagbago.
Wala nga raw permanente sa mundo. Anumang bagay, gaano man ito kasaya o kaganda, ay mauuwi rin sa pagtatapos. Para kay Matutina, sa lahat daw ng kanyang naranasan, batid na raw niyang higit na malalim ang kahulugan ng linyang palagi nilang binabanggit noon sa kanilang programa.
Gagawin mo, magsumikap kang manalangin.
Natutunan daw niyang anumang estado ng iyong buhay ay kailangang magsumikap.
Ano ang aral ng tunay na buhay ni Matutina?
<laughs> Yung courage under fire, yung ganon, yung maging matapang ka sa pagsuong sa mga problemang sasagupain mo, tsaka maging ano ka, maging matatag ka nga, maging matatag ka, at saka huwag kang umasa sa iba. Sariling sikap. Kaya ikaw dyan, kaya nga sabi ko, kaya ikaw dyan, magsumikap ka, di ba? Kaya ikaw mato. Oh, magsumikap ka.